Naa na pud tay laing pares nga gianhi diri sa Malate, Metro Manila. Ang pangalan ani nga paresan is James Pares. Ang ilang pares is puro ni siya baka. Kani oh, gikuha ni ate baka. Mm. Ang presyo ani is one hundred forty. Naa nay isa ka itlog, then isa ka puto, unli sabaw. Uh, nara siya oh. Naa poy siya kauban na soft drinks kada order. Og naga-serve sad ni sila diri og bulalo atong naay bone marrow. Ang nakanindot aning iyang lugar guys kay hinlo kayo iyahang pwesto, komportable kay ka mukaon diring dapita. Siyempre ato nang sugdan og lapa ni ilang baka. Lami kay guys. James Pares.
Dito lang yan matatagpuan sa
Unli sabaw. Oh, tulo akong singot bay. Ah, sarap. <clears throat> Ilok.
Puro ng gold yung kamay niya eh.
Ha?
Puro na gold.